Ngayong araw, samahan niyo ako sa Boracay dahil maghahanap tayo ng pwede natin picturean for free at ang aking misyon ay mapasaya ko sila sa pamamagitan ng simpleng litrato.
G, ah. Maghahanap tayo ngayon na pwede nating i-photoshoot for free. Mapabarkada, single, foreigner, or relationship.
Huh?
So pipitikan natin sila gamit itong camera natin na napakalupit. Kaya samahan nyo kami. Let's go.
Konting lakad ko lang, nakita agad ako ng magtotropa, kaya niyaya ko agad sila mag-photoshoot.
Yun oh! Para may remembrance tara, tara. Boracay. Tara, dito lang kayo, dito kayo. At pangalan mo? My name is Sean Herbon. I'm from Eastern Samar. Waray, waray, waray.
Dito inayos ko na yung pwesto para naman maganda yung tama ng araw sa kanila.
Bigyan niyo ako ng flex. Kanya-kanya flex. Yan, kanya-kanya flex. One, two, three.
I must have been searching,
Please, okay lang po kayo. One.
checking out the scene.
Bigyan niyo ako ng tawanan, tawanan.
You know I keep it cool.
Gusto niyo makuha to, subscribe niyo muna ako.
Kaya ikaw, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na.
Ang mga basketball player pala to. Varsity din kasi itong kasama ko eh.
Oo.
J T.
Pagkatapos natin pitikan ng mga tropa, nakakita agad ako ng foreign couple, kaya tinanong ko agad sila kung willing sila magpa-picture.
Can I take you a picture? For free.
Okay.
Uh, alright. Come here guys. Um, over there.
Oh. Subok ang English.
Nasubok yung English.
Kaya agad ko sila pinapwesto at pinakita ko yung post na gagayahin nila.
And then, and then look, look out. <laughs> And then bro, you can. Okay, three, two, one. Can you move it a little bit? And then side of me. Yeah, and then look each other. Three, two, one. There you go. Thank you so much. Oh, can I do a favor one more time? Look up the camera. Okay. One, two, three. There you go. Thank you guys. Pre, nasubok yung ano ko, yung English English spoken in dollar ko, G.
Spoken ng dollar mo.
Um, gusto niyo po bang picturean ko po kayo, family ko? Wala po itong bayad. <laughs> So, picturean natin sila. Bigyan natin sila ng magandang picture dito sa Boracay. Okay, one, two, three.
Now I'm looking in your eyes,
Pwede po ba kunyari nag-uusap po kayo, ang apat? Yan. Usap po. Tapos, bigyan niyo po ako ng tawanan lang po. One, two, three.
Tawanan sa isa't isa.
thinking of you.
Subscribe kayo, kuya. Thank you, guys. Thank you po. Thank you po. G, mukhang mag-picture sila doon, G. Bigyan natin ng magandang picture yan.
Ay, oh.
Guys, okay lang. Picture ako kayo. <laughs> Ganun ka pala yung mukha natin. One, two, three, smile.
Ay, ganda.
Thank you po.
Thank you po. Young, Young A po. Tapos send ko na lang po sa inyo. Nakita tayo dito nag-picture, so picture natin. Okay lang bother ko kayo. Pwede ko kayong picturean. Isa lang po, isa lang. Tapos send ko sa I G. Isang picture lang, akong bahala.
Okay.
Dito lang ate. Bigyan mo lang ako ng magandang post mo. Yung tal yung ano ka, yung confident ka sa post mo. <laughs> Yan pa, ang ganda niyan. One, one, two,
I must admit,
one more. Medyo chin up tayo. Yan, ganyan. Tapos huwag ka muna gagalaw. One, two, three.
you were a mess and you
Tapos okay lang tingin ka dito. Yan, ganyan. Two, three. And then smile.
Mm, too long.
One, two, three.
What happened when you're cold to me?
Wow! Ang ganda! Like it! Wow! Play.
One, two, three.
Come on,
Bigyan niyo ako na nag-uusap lang kayo.
You love that.
For keep.
Thank you! Thank you.
Ingat po.
Okay guys, maghahanap pa tayo na pwede natin pitikan, boy. Sige po, picture ko po, picture ko po kayo. Tama kayo, ate. Sama kayo. Yan. Okay, dikit po. Okay, one, two, three. Thank you. Thank you po. Thank you po. Follow nyo na lang po. Tapos subscribe din po kayo sa channel ko ha. Boy, ayoko na ng foreigner kasi nahihirapan ako mag-English.
Nahihirapan ka na.
Alam mo naman, English barok lang ako eh.
Oh.
Lumubog na yung araw. Pero maghanap pa tayo ng dalawa. Guys, nakakita na ako sa family ko. Hello po. Okay lang, nakita ko kasi nag-picture po. Pwede ko po ba kayong picture ah?
Ay, baka may bayad?
Wala pong bayad to. Free po. Subscribe lang po yung bayad.
Ah, sige, sige. Wala tayong problema dyan.
Ayan. Ayan, okay po. One, two, three. Okay, three, two, one. Usap po.
Ay, ala, nice. Paano ibigay sa amin?
Sa I G po.
Sa I G po.
I G.
I G? Oh, siya may I G.
Yes po.
Anong isubscribe namin?
Follow niyo po ako sa I G.
May bayad ba mag-subscribe?
Yeah.
Wala po.
Wala po. Wala pong bayad.
Ay, that's
Libreng-libre po sa YouTube tsaka sa I G po.
Libreng-libre lang po. Kaya po kasi namin to ginagawa kasi gusto po namin maging memorable, maging memorable day po yung sa pamamagitan na ng picture.
Hello po. Tara po, picture po.
Ah, sige, salamat.
So, mapagbigay ako ng saya sa mga tao. <laughs> Thank you po.
Salamat. Thank you.
Thank you po sa appreciate.
Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you.
Thank you din.
Boy, last one na lang bago lumubog yung araw.
Oh.
So maghahanap tayo. Hello!
Boy, ito family, tatlo lang sila oh.
Ate, kuya, excuse me po. Baka gusto niyo po magpa-picture. Actually, nagpa-vlog po ako. Baka pwede ko po kayong masama. Tapos picturean ko po kayo para meron po kayong remembrance. Okay lang po ba? Sige po. Okay lang, picturean ko po kayo. Sige po. Ate, hawakan ko po muna yung ano niyo po para po maganda po yung picture po natin.
Sige po, ako po, ako po.
Yan. Sige po, um, ate, okay lang. Ganito ka lang po kay kuya. Yan.
Sige po, ako pong bahala sa picture nyo, promise. Wait lang po. Okay, one, two, three, smile. Tingin po kayo kay baby. Ayan, three, two, one. Baby, tingin sa kanila. Tapos bigyan niyo po ako ng smile.
Happy! Smile, baby! Baby, smile!
Okay lang po ba? Tawanan lang po tayo.
Candid ba, candid?
Hawakan candid. One, two, happy.
Happy ka din, baby! Happy!
<laughs>
Nahiya na.
One, two, three. Thank you po.
Yeah.
Follow niyo na lang po ako sa I G para isend ko po sa inyo yung picture. Ano po yan ang I G? Um, Young A lang po. Tapos ate, <laughs> billionaire gang po kami, Apon.
Parang parang nakita ko na yung ano.
Kalabon.
Kay Bon.
Kalabon. Thank you, thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Sana po napasaya po namin kayo. Thank you. Kaya mga ba, tapos na natin gawin yung pagpapasaya sa mga tao sa pamamagitan ng picture. At syempre G, kung nagustuhan niyo itong video na to, anong dapat nilang gawin?
Oo naman. I-subscribe para mag one M na si Young A kasi ako one M na eh.
At syempre boy, kung gusto rin nila akong kunin na photographer, pwedeng pwede yan.
I-message niya lang siya sa I G.
Pwede nyo ako i-message sa I G o kaya sa search nyo lang yan.
Facebook.
Eh, mag-inquire lang kayo sa akin. Ako bahala sa event man yan, birthday party. Tara, message nyo lang ako. Ayun lang guys, maraming salamat syempre sa mga umabot dito. Gusto ko naman pasalamat sa inyo. Huwag niyong kalimutan subscribe ha. Let's go! Woo! Para sa one M subscribers, gagawin namin ang lahat. Sana suportahan nyo kami. Subscribe. Subscribe! <laughs> Aroy!
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Yung regalo ko, B G goes to Boracay.
Ano?